Mahigit uh, apat na raang certificate of award at contract of lease sinimulan ng uh, ipagkaloob sa mga vendors sa Guimba Public Market. Sinimulan ng ipagkaloob sa mga tindera o vendors sa Guimba Public Market ang nasa mahigit apat na raan na certificates of award at contract of lease para sa mga stalls na kanilang inookupahan. Ang uh, awarding ceremony na ginanap uh, kanina sa Municipal E-Library ay pinangunahan ni Market Supervisor Maya Bala kasama si Market Vendors Association President John Cartagena Cusio. Present din si uh, Mayor Jesulito Galapon at Sangguniang Bayan member na siya ring Market Committee Chairman sa Konseho, si uh, uh, S B M Anthony Ubaldo, at naroon din si Acting Municipal Treasurer Ludivina Lozano. Uh, ang mga kabilang sa napagkalooban ng certificate at kontrata ay ang mga stall awardees na nakapag-ayos na ng aplikasyon at nakapagbayad ng minimum na fifty percent ng halaga ng goodwill sa mga pwesto. Ayon kay uh, Market Supervisor Maya Bala, nasa pitungpung porsyento na ng bilang na ito ang available na ang Certificate of Award at Contract of Lease at uh, tuloy-tuloy pa rin ang pag-aayos sa aplikasyon sa mga natitirang vendors na hindi pa kumpleto ang requirements. Nasa one hundred forty-six ang mga vendors na para sa bagong building at two hundred sixty-four naman ang uh, nasa old market mula phase one hanggang phase four na pawang mga fixed stalls. Ang halaga ng goodwill ay uh, mula pitong libo at limandaan hanggang labindalawang libo. Depende yan sa klase ng stall na kanilang inookupahan. Ayan. So, may, may maikling interview tayo kay uh, Mayor uh, Doc Lito Galapon na kanina inabutan natin na abalang pumipirma, no? Lumalagda dyan sa loob ng uh, Municipal E-Library at uh, kasama si uh, S B M Tunying Ubaldo. Tapos, syempre, kahanay din niya doon sila uh, yung ating Municipal Treasurer at si uh, Supervisor Maya Bala.
Hmm. <clears throat> Magkano nga ang, ah, babayaran nila sa mga stall nila? Yung goodwill money?
Yung goodwill, may seven thousand five hundred, may ten thousand, may twelve thousand.
Yung hal- mm.
Depende yun eh. Bin- binanggit.
Halimbawa, doon sa mga gulayan na may stand lang silang ganun.
But seven thousand five hundred yun.
Yun ang seven thousand, yun ang pinakamababa.
Oo. Oo, yun ang pinakamababa.
Yung sa las, sa market, ito yung sa dry.
Yung, ay hindi, ten thousand ata yun. Kasi yung sa, yung mga is, tindahan ng isda, yun yung seven five.
Yung is- tindahan ng mga gulay maliliit.
Um, mm-mm. I, i-dinitali sa akin ni Ma'am Maya yun kanina kaso hindi na natin na-i-record uh, ng uh, detalyado.
Mhm.
Ah, yung twelve thousand yung pinakamataas. At ah, yan, panoorin natin si yung interview natin kay Mayor.
Uh, nagkaroon kami ng uh, awarding ng mga stalls sa palengke para maging maganda ang samahan ng palengke at ng munisipyo.
Opo.
Kasi mula noong tinayo ang palengke, wala silang certificate of award ng kanilang stall.
Mm.
So, na, uh, napapanahon na, nabigyan natin sila ng, i-award natin sa kanila yung stalls.
Mm, may panghahawakan na silang papel.
May panghawakan sa papel.
Sabihin kanila yung pwesto. Parang ganun po.
Oo. Saka yung mga hindi pa nabigyan ng, uh, ng awarding ng kanilang mga stalls, ay meron silang uh, contract of lease na pipir- pipirmahan nila at pipirmahan ng munisipyo.
Mm. Mm, mm.
Ako, si Treasurer, saka si uh, Ma'am Ma'am Maya, para na sa gano'n, yung three years contract na yon, may hawak din sila na katibayan na talaga sila yung nasa stalls na yung mga fixed stalls na wala pang award.
Mm. Mm. Ah, so three years contract lang po yung contract of lease. I-renew nila ulit yon after three years.
After three years, renewal ulit sila. Para at least uh, mayroon silang hinahawakang papel.
Ngayon, opo.
Kung minsan kasi, ang nangyayari, minsan na hawak na nila yung stall, biglang tumumal, medyo mahina ang benta, magsasara sila.
Mm. Mm. Mm.
Pagbalik nila, iba na ang nagtitinda.
Opo.
So, para maiwasan ang mga bagay na ito, bibigyan natin sila ng certificate of award, tapos iba naman sa list of contract, talagang may kontrata para sure sila na pagdating ng araw at medyo tumumal ang benta kasi, at tapos medyo kinapos ng puhunan, isasara nila.
Mm. Mm. Isasara muna.
Pagbalik nila, sila pa rin ang, ang, ang sila pa rin, sila pa rin ang magtitinda sa mga stores na yan.
Hmm. Mm, mm.
Importante yan, may, may certificate of award, the list of contract. Mm-hmm. Iba lang kasi meron kang certificate of award na award sa'yo talaga yung pwesto.
Oo.
So, anything goes na award na sa'yo, uh, lifetime, awarded sa'yo yung pwesto.
Mm, mm. Hangga't kaya mong magtinda doon, hangga't magre-renew ka ng contract.
Hanggat kaya, oh, kasi
Pag hindi nakapag-renew, wala na siyang karapatan doon.
three years yan eh.
Mm.
Imposible hindi niya i-renew kasi kailangan niya ng hanap buhay.
Oo. So, obligado talaga silang mag-renew.
Obligado niya i-renew kasi pag hindi, hindi niya ni-renew, paano nila yung kabuhayan ng pamilya?
Yung pong binibigyan ngayon ng contract uh, of lease at saka ng uh, certificate of award ay sa mga fixed stall sa bagong palengke.
Ah, bagong palengke.
Yung po bang lumang palengke, magkakaroon Mm.
Iaayos din lahat yan. Ah, batch by batch yan. Batch by batch yan. Iaayos natin lahat ang palengke. Sisinupin natin ang palengke, pagandahin natin ang palengke para nang sa ganoon yung ating mga namimili, mga kababayan o yung mga karatig bayan na namimili, ay maayos ang pagpunta sa palengke at para maganda ang, ang patakaran at ang palengke natin na malinis at kaya-ayang mabili.
Mm. Mm. One-time payment lang po yung goodwill eh, ano.
One-time payment lang naman.
Yung pong babayaran nila monthly, parang yun po yung pinaka-rent sa stall. Tama po ba?
Ah, pa, ah, yes, yes, meron din kahit pa paano.
O yung maintenance? Oo. Tapos meron ding ah, daily na yun yung ticket.
Yung ticket, yung iba yung ticket.
Mm.
Oo.
Paano po yung mga hindi pa nakapag-apply? According to Miss Maya, seventy percent Pa lang yung nakapag-ayos at nag-file ng application.
Mag, mag-apply sila.
Paano po yung Mm-mm.
Open pa rin naman.
Open pa rin.
Open pa rin naman.
Apo.
Ang pag-apply na is still open.
Libre naman yung application eh.
Ah, libre naman. Sa uh, mag-apply lang sila para na sa ganun, uh, walang problema between itong munisipyo at yung palengke.
Basta't yung goodwill, kailangan mabayaran. Mm-mm.
Para may iayos natin. It's high time na iayos natin ang palengke.
Mm-mm. Kailangan nilang, paano po, Mayor, yung hindi makapagbayad ng one time, big time na goodwill?
Maghintay tayo kung kailan sila magkakaroon. Hindi naman tayo nag-a-apura tungkol dyan.
Oh.
Maghintay tayo para, yes, lahat siya bibigyan natin ng panahon para makapagbayad ng goodwill.
So, merong bibigyan nyo rin ng chance na makapag-ipon. Mm-mm.
Eh naman eh, para naman sa separate income ng munisipyo at yun naman para din protection din sa kanila yung uh, i-award natin yung kanilang stalls.
Mm-mm. Bilang, uh, bilang nakapwesto dun sa mismong stalls.
Yes, kailangan natin i-award.
Mm.
High time na nga ito na ayusin natin, baguhin na natin yung sistema.
Mm-mm.
Iayos natin para sa tama. Tama para sa mga tindera, tama para sa mga uh, ating munisipyo, at tama para sa mga namimili dito sa ating bayan.
Oh, para daw sa tama, oo.
Oo.
Ayan ang magandang, ah, nangyari ngayon, na may pinanghawakan na oo, sa oo, certificate.
Mm. May pinanga, oo. Security, tama yung sinabi niya eh. Seguridad mo yan kasi oo, meron daw kasi talagang mga ah, mga ah, vendors na nagsara ng ko- ng maikling panahon.
Oo, pero mm, wala na.
Pagbalik nila, may nakapwesto na, iba na <laughs> may-ari.
Oh, pero pero meron akong gustong ipu ipurso dun, eh, yoong, ah, yung may certificate puwede ba niyang ibenta yung rights niya?
Ano yun? Benta. An hindi ah, syempre hindi naman.
Oo. Hindi, kasi yun nga yung kalakaran, 'di ba?
Mm, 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 mm.
Sa nagdaan, yung may hawak nun o kung sino man yung may-ari nun ay, ah, naiaalok sa iba yung
Mm.
Oo, sa market code ko oo, nasa market code na bawal, mm.
Nasa market code yun na hindi nila pwedeng ibenta. Tas meron din sila yung contract of lease. Hindi ko pa lang naaaral eh. May contract of lease din sila na nakuha ko rin yung kopya. Ah, meron ding mga, syempre, stipulations doon kung ano yung ah, ah, dapat ah, sundin nung lessee na siyang ah, yung siyang pumu- nakapwesto.
Oo, oo, mm.
Ang maganda dyan kasi ay ah, bukod sa meron kang papel na kontrata, meron ka pang certificate.
Papel.
Sabay yun na ibinibigay eh.
Ah, at saka pinakamaganda diyan may pera ang munisipyo.
Oo, tapos, oo.
Oh, 'di ba? May pumasok na pera sa munisipyo kasi seven thousand pinakamaliit, ilan 'yan, seven, ah, oh, seven five times ilan yung binigyan ng kontrata?
Mm. five hundred. seven five, ang pinakamaliit. Merong mga nagbayad ng fifty percent daw na nabigyan din ng ah, certificate, oo.
Oh, okey yun, fifty percent ng certificate. Oo, tapos pwera pa yung yung
Na pirmado, pirmado ng Market Committee.
Mm.
Andun si, uh, andun din si P N P, si Maya, si si Mayor, si Cap Tunying, si Consi Tunying, si pati si ano, Chief Chief si Hepe ng police nandun.
Si Maya. Si Mayor. Hmm.
Nakapirma din si John. Uh, yung mga tagapakinig natin, tagapanood, si John Cartagena po.
Ano yun, ano yun? Hindi, ano yung pinirmahan nilang
Yung Certificate of Award.
Ah, certificate of award.
Hmm. Ah, uh, ngayon, na kanina nakausap ko si John, yung ating mer- mer- mar- Market, Market Vendor President Association.
Mm. Hmm.
Sabi niya, uh, baka pwede rin siya, silang manawagan na lahat sana makapag-apply na para magkaroon na rin ng legitimacy yung kanilang pwesto.
Mga puwesto, mm.
At bukas, ididetalye niya yan, no? Uh, magiging uh, isa siya sa ating guest tomorrow, si John Cusio. John Cartagena Cusio. John Harold, actually.
Hmm.
Ayun. So, uh, nakausap ko rin kanina.
So, sa sa matagal na panahon wala yang ganyan, eh.
Mm-mm. No, parang ano kasi eh, parang isang, parang merong may hawak ng pwesto at siya yung, kasi ako experience ko yan eh, personally, at siya yung kakausapin mo para magkaroon ka ng, na, para mabigyan ka.
Ah, ngayon lang oo, tapos Mm. May ano yun, may under the table.
Abay, of course. <laughs> May perang involved, oo.
Oo.
At, uh, mm-mm.
Oh, mas maganda yan legal. Oo, tapos may pinanghahawakan.
At saka masa,
Oh, noon kasi may goodwill money. Ang halimbawa diyan sa o sa old ano, yung mga nasunugan, fifty thousand yung, ah, goodwill money diyan, eh.
mm-mm. Mm-mm, old market. Mm-mm.
Ah, yung iba naman, aba, ah, kukuha ng apat na puwesto tapos ibib ah, ililipat sa iba.
Mm-mm.
Oh, gano'n yung ano, oo, nagiging kalakaran.
Oh. Oh. At saka dapat masunod.
So ito, isa lang talaga, isa lang ang pwede mong puwesto, wala kang dalawang puwesto.
Mm-mm. Mm-mm. At saka 'di ba bawal diyan yung isang, yung pwede ba diyan yung magkamag-anak? Pwede ano?
Ah, pwede, ah, kahit nga magkapatid, eh, basta ikaw, eh
Pwede magkamag-anak, oo. Pero dapat isang tao, isang pwesto.
Oo.
Oo, hindi pwede yung may mm.
Ngayon kung halimbawa, eh, ikaw hindi ka nagtinda pero yung ana anak mo, kapatid mo nagtinda, pupuwede yun kasi oh.
Kailangan mailipat 'yun.
Hindi, kung nakiki tutuloy mo lang yung tinda, eh.
Yung contract of lease.
Kung nagti
Ang alam ko, kailangan 'yun mailipat eh. Doon sa market code.
Ah, 'pag ayaw ng magtinda nung ano?
Nung totoong may-ari.
Hindi, ay totoong may-ari.
Oo, oo.
Hindi, ili babalik nila sa munisipyo.
Oo.
Hmm.
Ganon. Tapos, mm.
Dapat gano'n yung mangyari dun kasi pumapasok yung ano, eh, yung karapatan, yung rights na binebenta sa iba, eh, pagka hindi talaga, ah, nasu-sustain yung ganyang, um, ah, status na every three years dapat mag-ano ka, renew ka ng, ah, kontrata o magbigay ka ng ganitong ano, o goodwill.
Mm. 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 Oo. Dap, oo. Kasi obligadong mag-renew pagka
Saka mag merong ano, may mage-generate na income, ah, yung munisipyo Na dapat, eh, naide-deliver din yung magandang serbisyo para sa mga nagtitinda sa palengke.
mm. Mm. Mm.
Hindi yung makakakuha ka nga ng pera pero yung bubong naman tumutulo, 'di ba?
Mm. Mm, mm.
Ah, hindi man lang ma-tiles yung, ah, tindahan ng mga mag-iisda, yung gano'n.
Mm. Tsaka yung security din.
Oh, yung secu oh, yes, oo.
Mm. Mm.
Tapos yung C R dapat maayos din. Kasi nga, isa yan sa mga nagge-generate ng local income, ang, ah, palengke.
Mm. At tsaka yung mga mag, yung mga mamimili eh. Yung may kahit na ano, maiengganyo silang diyan pumunta at bumili.
Mm, mm.
Kung yung dadatnan nilang palengke ay uh, maayos at uh, magandang palengkehan. Ang isa ko palang tanong na hindi ko pa na hindi na biglang pumasok sa isip ko ngayon, ano, yung papaano kung halimbawa eh tapos na yung uh, contract at sinurrender mo na, di may available na pwesto.
Mm.
Papaano malalaman ng mga tao na gustong magtinda?
Mm.
Ano yun? Meron din kayang ano yun? Meron kayang uh, waiting list na pwedeng mag-apply?
Advisory, puwedeng advisory.
Pwede, oo, advisory. Maganda kasi na ano yun eh, oo.
Oo.
Na hindi lang
O kaya yung mismong may-ari ng puwesto oo.
sila yung magre-rekomenda. Pwede ba yun? Pwede yun i-reco- magrekomenda yung, oo.
Magrekomenda sila kasi sila ang oo, kasi sila ang nakakaalam na ano, eh, sa mga may mga nagkaka-interest, eh.
Pero hindi niya pwedeng ibenta. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm, mm-mm. Ayun.
Hmm.
Ayun. Kaya bukas, abangan po ninyo yung isa, iba pang detalye na pwede nating uh, maitanong kay uh, Market Vendor uh, President, uh, Association President. Si Miss Maya ay uh, <laughs> takot sa camera. <laughs> Pero understandable. <laughs> Sabi niya, ano, hindi daw siya video, ano yun, ang tawag mo doon? Telegenic. <laughs> Pero anyway, ano siya, nakapag, uh, nagbigay naman siya ng information eh, oo. Uh, lahat ng katanungan natin ay kanyang nasagot kanina.
Mm.
Kaya, uh, ano pa ba yung sinabi niya kanina na basta't yung mga gustong magkaroon ng certificate of award at uh, at the same time ay contract of lease, sabi niya, ay basta't mag-apply. Kasi once na nag-apply, bibigyan sila ng order of payment para mabayaran yung goodwill.
Mm.
Tapos babalik sila ulit doon sa palengke para mas uh, para yung contract of lease ay mai-prepare.
Para mabigyan naman sila ng certification.
Pati yung certificate of award.
Mm.
Kasi pipirmahan yon, anim na katao yung pipirma eh.
Oo, saka ano na yan, eh, ma mawala na yung palakasan system o kaya yung, ah, parang arbor-arbor, gano'n.
Mm-mm. Mm-mm. Legitimate kasi nakita ko mga bawat isang pwesto at isang tao may sariling folder. Tapos nandun yung uh, uh, I D, andun yung barangay clearance, andun yung ah, application, may picture pa ng muka ng mismong aplikante.
Mm. Certificate nila. Mm. Mm.
Kaya ano, mag- ma- maganda yung ah, nagiging ah, system, mas ah, systematic sabi nga nila, para pwedeng balikan.
Mas may sistema na ngayon. Mm.
Kasi katulad noon, sabi ko, tinanong, isa rin yun sa mga tanong eh.
Na may files na dun sa sa market, uh, office.
Oo, yung mga tanong, oo, tsaka yung tanong nung isang ano, leg- ano yun eh, legitimate yung tanong nung isa, paano yung mga nasa old market na nakapagbayad na ng goodwill? Last time, na, na hanggang ngayon nandun sila.
Mm, oo.
Ngayon, ang sabi ni Miss Maya, ah, wala silang record. Kasi anong year pa yon, nineteen eighties, nineteen seventies. Sabi, paano kung may, may present sila?
Hindi, nung nasunog. Nun lang naman nasunog ang palengke, ah, nag-start yung goodwill money na fifty thousand.
Ah. Hmm. Eh sabi ko, ay hindi, sabi meron daw mga pwesto na, na ano, ano pa, eighties pa.
Oo.
Eh sabi ko, paano yung may hawak na resibo?
Hmm. Oh, 'di dapat i-record.
Oh, pagka may hawak silang resibo, kahit na lugaluganit na yung resibo, kasi meron yung mga ganun masisinop eh. Pag naipalad yung resibo <coughs> at uh, ipinakita daw sa treasurer's office at merong record, hindi ko lang alam kung papaanong, anong klaseng recording system yung ginawa noon.
Siguro naman merong record 'yan kasi nagbabayad sila ng nagbabayad sila ng permit, eh.
Oo. Meron yon. Di papel. Mm-mm, di, pa, di papel pa noon eh.
'Di ba?
Oo.
Yung mga puwesto diyan nagbabayad sila ng, ah, business permit.
Sa treasurer's office. Mm-mm. Mm-mm.
Oo, kaya meron silang listahan.
Oh, eh, yun nga, yung mga hindi nagbabayad, I'm sure, eh, syempre, walang maipapalad na ano yun.
O yung mga hindi nagbabayad oo, 'di hindi isa-isahin mo naman yun, eh, oh, malalaman mo yun.
Mm-mm.
Sino ang may permit, walang permit. Hmm, oh.
Hindi, yung sa goodwill kasi eh, paano mo ma, pag sinabi nilang nagbayad ako, eh, wala namang maipa, makipakitang, ano, uh, pruweba.
Mm. Mm. Maipakita.
So, yun.
Mm.
Pero hindi naman daw sila maghihigpit dun sa klase ng payment. Meron din sila daw pagkakataon na makapag-ipon para magbayad nung goodwill, oo.
Mm, installment. O kaya hulug-hulugan nila.
Kasi one time lang naman yun eh, one time.
Hulug-hulugan, oo, seven kung seven thousand 'yan, binigay nila yung kalahati, o tapos hulug-hulugan nila five hundred monthly, o 'di natapos sila dun.
Eh, mm-mm. Mm-mm. Ang importante,
Mabigat kasi yung malaki, eh, dahil yung iba diyan namumuhunan lang ng ano, ng dalawang libo, lalo na yung mga magugulay na yun.
mm-mm. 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 Yung mga nasa baba, oo.
Pagka angkat nila ng gulay, bebenta nila yon, pera nila yon, o ibibili nila uli.
Mm-mm.
Yung kita, yun lang matitira sa kanila.
Yun ang ikanilang, oo.
Kaya pag-iipunan pa yun.
Ah, basta't ang importante nga daw dyan talaga ay merong per- papel.
<coughs> Sige.
May, ngayon ay meron na silang papel na panghahawakan.
Mm. Sige.
Okay.